Hi guys! Fresh from the US ang KimPau. At ito na nga, may movie kaagad ang KimPau. Pero bago dyan, may mga joke-joke na nagpasalamat itong si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Salamat dahil minahal mo ako. Joke lang yun. Pero totoo naman ay sa tinginan nila parang may something na talaga ang KimPau. Balita pa nga na kasama si Kim sa bonding ni Paulo Avelino at ang anak niya kay LJ Reyes. At ito pang bagong news. Finollow daw ni LJ Reyes itong si Kim Chiu sa IG. So talagang second mom na talaga ni Aki itong si Kim Chiu. Kaya abangan natin, no? Baka may nakakita sa kanila sa US na magkasama. So abang-abang yan. Pero bago yan, grabe ang pakilig ng KimPau sa It's Showtime. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, grabe talaga si Kim Chiu. Makikita mo parang mukhang in love na in love na siya kay Paulo Avelino. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.